Nagpunta ko kahapon sa tabing dagat. Ibababad ko yung paa sa tubig kasi pwede rin makagaling. May konting sugat kasi yung aking hinlalaki sa paa. And at the same time, parang feel ko ay nagmanas yung paa ko. Yun, at saka para ma-relax na rin.
So, sana ay magtuloy-tuloy ang galing ng aking paa. At ang dami na nating nararamdaman kung anek-anek. Simula sa atay, yung, hindi naman nararamdaman kundi naging sakit. Sa atay, sa yung ating gallbladder, gallstones, tinanggal pati ng gallbladder. Nagkaroon din tayo ng gout noong 2014. Buti hindi na bumabalik yung gout. Dito tayo gumaling sa Lipa, sa Pilipinas. Umuwi pa ako ng Pilipinas para magpagamot. Kasi mas mai-explain ko ng bonggang-bongga. Hindi man tayo fluent sa Japanese. Ayun. So, may isa pa tayo na gusto ko ring sabihin sa inyo. Ito yung OCD. So, marami nagsasabi, wala naman kami napapansin or something. Yun ang galing namin mga meron na kaya namin itago. Ewan ko lang kung may mga iba na siguro sobra na na hindi na kaya itago. Pero sa akin, caring-carry. And may iba pang tawag ito. I read all about this, the comparison of the two, na sabi nga ay nag-overlap minsan, parang interchangeably ang gamit, pero may konting pagkakaiba. Yung OCD at saka yung Tourette syndrome. Sandali, i-check natin, i-sure natin. Tourette. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko. Tourette syndrome. Ito yung parang nagbibigay ka ng mga tics na tinatawag nila na repetitive movements na minsan ay hindi na nakikita o nararamdaman ng iba. Yun. So, hindi ko tuloy malaman kung saan ako na-fall. Pero pareho naman sila na parang repetitive at pag hindi ko ginawa, ay parang may masamang mangyayari. Yung parang may ganun. Topak na kung topak. Kasi ang alam ko, this is a mental disorder. Lahat naman tayo may mga mental problems. May mga mental health issues. Diba? Iba lamang hindi matangkad na akala nila kung may mental health issue ka, aba, pang mental ka na. <laughs> Hindi po. Yung ating mga kasamaan within, bahagi nun, yung hindi natin makontrol at hindi natin malaman kung tama ba or something, mga ganun, mental issue na yan. <laughs> So yun na nga, so Tourette and OCD, whatever, ay gusto kong i-share sa inyo. Parang mainit-init. Naulan pa ba? Ganyan, medyo naulan. <coughs> Gusto kong i-share sa inyo. Lalabas sana tayo, kaya lang medyo naulan nga eh. Hindi ko pa ito nasasabi. At hindi rin napapansin ng ilan. Kasi kaya ko. And yung tipong tatanungin ng sarili, bakit kaya, ganyan ka pala, alam mo palang ganito, bakit hindi mo kontrolin? May mga bagay tayo na hindi ganun kadali. Mas madaling sabihin kaysa yung totoong nangyayari. Dumaan ako sa pagkakataon, tapatan na to. <laughs> Dumaan ako sa pagkakataon na pumipikit ako. Yung constant blinking na kailangan tatlo or six, mga ganun, na gaganon ko. <laughs> Nawala yun. Tapos, yung spitting na p, p, p. <laughs> Nakakahiyang aminin. Hindi, sa ganun talaga eh. Prangka nga tayo eh, di ba? Nagsishare tayo ng mga bagay na nangyayari sa akin. Lifestyle ko to eh. My daily life. Pero baka sakaling makapukaw sa mga istorya ng iba. Ano pa yung para ako nagcha-cha-cha. At pinagtatawanan ako ng mga pamangkin ko. Uurong ako, dilalakad, uurong ako ng tatlong <laughs> beses. Kung hindi lang naulan, papakita ko sa inyo, papahawak ko ang camera kay Cesar eh. Ano pa? Yung mga late, late, late. Ngayon wala eh. Wala ako nun. Ang malimit na nangyayari sa akin yung nagdadasal ako, di ganyan. Tapos dito, hindi yun bahagi ng aking syndrome. Kundi yung katotohanan na di natapos ako mag-pray. Tapos ay, ang tawag dito, tapos ako mag-pray. Yung kailangan yung image ng ating Panginoon, yung mga nakikita natin. Siyempre, wala namang makakapagsabi kung anong image ng Panginoon, but yung based on sketches. So, yun ang ating, di ba, ginagamit at nagbibigay ng extra push para mas ano tayo, mas makoncentrate sa ating panalangin sa ating Panginoon. So ako talaga kailangan ma-imagine ko yung face or sa gaganyan na, nakapagdasal na ako and thank you, Lord. So please bless God and protect me and my whole family today, tonight, tomorrow, and every day, Lord. And bago matulog din. Pagkagising, ganun din. Siyempre, may konting variation ng dasal pag morning, pag araw. So, yun na. So, nakapag-pray na ako, ganyan, ganyan. Thank you, thank you, Lord. I trust you, I believe in you, I praise you, I love you, Lord. Kailangan pagmulat ng mata ko, yung image ni Jesus ay lalabas doon. Pero minsan, hindi agad siya lalabas, parang kulang ang kalahati, parang gano'n. Kailangan ma-perfect ko bago ko ipikit yung mata ko. Natakot din ako sa number 43, na parang the end ang meaning ng numerong ito na tapos na and everything.
Ano pa? Yung ito. Kailangan. At ang pinakamalala na tinatawanan ako ni na Dexter, yung huh, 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 kailangan makuha ko yung tono. <laughs> Kung hindi, hindi ko titigilan. Yun. Yun pa pala yung pinaka-latest. Kailangan makuha ko. So aware ako, pero hindi ko siya mapigilan pag umatake. The best thing is, hindi mo makontrol ng full, pero you are wise enough not to let others notice it. So wow, galing. Sabi na iba, pang matalinuhan lang daw itong mga ganito. <laughs> Matalino. So yun, naulan pa baga. Medyo naulan pa, malakas pa. So yun, nalaman niyo na, may iyan ang isa ko pang lihim na na-share ko na sa inyo. Ayan, daldal ko eh. So whether it is a TOURETTE syndrome or obsessive-compulsive disorder. Alam ko yung obsessive-compulsive disorder talaga yung mga alis ng room, may nakitang gusot, kailangan ano yun, mapantay niya. Bago siya umalis, pag nakita niya may kaunti pa rin, balik na naman siya, ganun. Di ba alam ko si Alden Richards, sino pa ba? Parang may mga sikat pa rin ganun eh. Kahit sa Hollywood, if I'm not mistaken, Tom Cruise, Brad Pitt, Johnny Depp, may mga ganun din. So yun, now you know. Meron tayong mga kinakalaban pang ganyan, yung mga, di ba, mga demons within. Demons. Yun. May mga worse. Actually, may nakita ko. Bago pa ako nag-abroad, may nakita kong sa tricycle lang. Ganun talaga, hindi niya mapigil. So, nandun yung awa. And nandun yung understanding na gusto ko sabihin sa kanya na ganyan din ako. Sige, kaya natin yan. Yung sa kanya talaga sobrang lala na alam niyo, nagtitingin na ng mga tao, may mga ilang tumatawa siguro, mga ganun. Tapos hindi niya makontrol. Yan. Ay, nako.
Ay. Okay. So, eto na po yung the next day. Nandito tayo sa studio. Maglilinis-linis ako mamaya ng konti. Because in-extend natin ito ng 1 month. Ay, pinag-iisipan ko pa kung i-extend ko pa ulit nang hindi ko man masyado nagagamit. Pero feel ko kailangan ko pa rin or hindi na. But whatever, lilinisin natin ilang parts bago natin ituloy ang ating pag-uusap tungkol sa aking kinakaharap ng matagal ng kasakasama, ang OCD or TOURETTE syndrome or whatever, basta yun.
Ayan. So, okay naman. Ito, bihira na rin magamit natin to. Pero anyway, mabuti ng ano na, meron tayo mga ganyan-ganyan na magagamit natin. At saka syempre ating ilaw. Eto. Ito ay pinahiram ni Ira. So, ibabalik natin to sa kanya. Ito yung in-order natin sa ano, masyado makapal, mainit. In-order natin sa TikTok, pero okay naman. Ito ay sa may-ari. Sabi niya, ipasa, sabi ko sa kanya, pwede ipasok muna, pampaalis ng, di ba ma-echo nga? Sabi ko, baka makakatanggal ang echo. Ang problema ngayon, napakita ko na doon sa isa nating vlog, ayan oh, may naging bakas. So, sabi ni Dexter, tutulungan daw niya ako matanggal yan. Eh, takot naman ako, baka lalong kumalat, oh. Iba. Yan. So, yun. Marami tayong pwede pang kalikutin dito or madami. Konti lang. Because halos bare. Halos bare lang naman to. Itong ilaw, hindi, meron tayo ditong computer table na napakagaan. Pati itong table na to na long one ay magaan din. Kayang-kayang bitbitin. So, pag-usapan na natin ngayon ang bonggang-bongga, ang aking mga dinaranas na hindi nararamdaman o namamalayan ng iba na meron palang gano'n. Pakita ko sa inyo. So, may mga ano, yung ilang mga bagay na hindi napapansin ng iba, pero napapansin ng mga pamangkin ko, sa sila lagi talagang kasama before eh. Yung uurong ako, paside tayo. Di ganyan, ano? Yan. <laughs> Ganon sa mga tatlong beses yun. So ako, parang I can hide it na, syempre may effort, na normal na lang sa akin yung parang gusto kong itagong ako lang, pero magagawa ko pa rin. Because pag hindi ko ginawa, hindi ako mapapakali. So for example, yung gumagano'n nga ako, di ba, forward, then backward. So charot-charot na meron akong tinitingnan, at least nagawa ko. Di ba? Ang masama nito yung pagsunod-sunod. <laughs> Pagkasama ko yung mga pamangkin ko, mas malaya ako na napakawalan. Diba? Pero pag nandun sa ano, nakakontrol ko ng konti. Yun, ang natitira na lang ngayon yung So pag may nagsasabing, parang dumidikal ka, kuya, parang kulang sa tubig, something like that. Sinasabi ko, hindi ako nag-aano na, ay, ano yan? Ganito yan. Ah, ano yan? Busog lang ako, or ano yan? Para akong, kasi akala nga ng ibang mga nakakapansin, siyempre may pailan-ilan din, yung lagi nakakasama, na Parang dumidigay, so may sakit ako sa ganito, na parang ganon. So sinasabi ko sana, hindi darling, meron akong ano, parang OCD na hindi ko pwedeng gawin. Pero okay lang, di ba nakakabala sa akin trabaho? Which is basically, hindi talaga. Hindi siya yung aapektuhan yung trabaho ko, kung saan man ako nagtatrabaho, matitigil dahil sa gusto ko siyang unahin, gusto ko siyang gawin. Kaya kong pagsabayin. <laughs> Ganon. Pero, siyempre, ang pwede ko sabihin karamdaman to? Yun na nga, sabihin na lang natin nga na, ano, na karamdaman, gano'n na lang, wala akong maisip. Ay hindi naman nagpapaiyak sa akin o nagpapalungkot sa akin. Kaya lang ayoko kong dumating doon sa punto ng sinasabi ko sa inyo kanina na yung alay, ganun, ganun, ganun. Actually, doon sa ating previous video, yung ating part 1 sa beach, tinanggal ko lang kasi gusto kong ngayon ipakita sa inyo kung ano yung ginagawa ko na kuhang-kuha sa microphone. Na kung walang microphone, hindi nyo mapapansin. Eh, palibasa nga, hindi ko siya masyadong iniisip. Parang bahagi na ng aking pagiging ako. Hindi ko inisip na i-off ko kung kasi ano ko mamaya, maggagaganon ako mamaya. So, i-off ko muna. Bibitawan ko microphone. Walang ganun. So, eto po. Yung buo. Napagkamalan kong ano. Ayan. Ayun. Okay, so, siyempre may mga ilang, siyempre nakikisimpatya rin na parang may awa rin. Ayaw na lang siguro pahalata na baka meron din silang kamag-anak na gano'n din. So, alam din rin nararamdaman, baka merong hindi kaya, baka merong nasa depression stage na because natatakot sila o nahihiya, lalo pa yung mga kabataan. Mga ganun. Hindi nila mapigilan, so pagtatawanan sila, yung takot, yung takot na iwanan ka o ipagsabi ka. So kakausapin ninyo yung mga anak pag may napapansin kayo medyo kakaiba. Parang ang kapatid ko, si ate, hindi ko na sasabihin ang name ko sino sa aking mga ate, parang meron ganun din. Hindi ko lang alam kung ina-acknowledge niya na parang OCD yon or kundi parang ano lang, parang tighim siya ng tighim. <clears throat> Parang gano'n ang gano'n. Ayoko naman pangunahan na, oy ate, TOURETTE syndrome yan or OCD yan or paano, ipagamot mo na. Ipagamot! Ayon sa aking nabasa, walang cure, walang gamot, or walang medisina ang gagamitin o iinumin para mismo dun matigil o para mismo matigil ito. Parang may mga ilan na pwede mong i-take para ma-stabilize or para ma-control, parang gano'n something. Pero may konti akong search sa Google, eto po.
Okay? So, hindi naman ito way siguro para pandirihan ninyo ako or pandirihan yung mga kakilala ng ganito or katakutan. Wala ko nakikitang ganon. Kasi, ano lang, carry lang. Hindi mo nakakaabala sa kanila, wala mang inaapakan mga tao. So, I think, okay lang na makipagsabay at makipagbardagulan sa lipo ng ating ginagalawan. Wag lamang yung talagang sobra ng may meeting, for example, hindi mo mapigil. Ah! Di lumabas ka. Yung moment na hindi mo na talaga mapigil, na wala ka nang iniisip na kahihiyan, yun ang medyo, siguro, tulungan natin. Dalhin natin sa mga eksperto, dalhin natin sa mga doktor, sa mga guidance counselors kung nasa paaralan, or psychiatrist, or psychologist, yun, mga ganun. Lalo pa pag if you feel na medyo mahina ang inyong kakilala, kaibigan man o kapamilya. Pero ako, wag lang sanang grumabe, sana hanggang dito lang sa level na to, at hahamunin ko pa kayong sabayan niyo ako para mas masaya. So pag tigim ko, tighim din kayo. <laughs> Pag urong ko, urong din kayo. <laughs> Char lang, syempre. Pero umaasa ako na pag may mga nakikita kayong ganon, ay wag husgahan, wag katatakutan or pag-uusapan. May mga bagay na, ayun nga masasama, may nagawang masama, na talagang very illegal at unlawful, ay sinasabi sa atin na unawain at tulungang maipagamot or mapatingnan or may makausap na ekspertong ganyan-ganyan. Yung isa na, siguro man di ba ako sa YouTube na that man finds pleasure na kapag nakikipagbembangan, bembangan na lang yung word na gamitin natin sa mga hayop, particularly sa baka. Sino sa inyo mga nakapanood nun? Nabalita yun eh. And wag pa rin daw laitin because that's another kwento ng isang mental issue. And lahat naman tayo nga, di ba, sabi ko nga, lahat naman tayo may mga kanya-kanyang mga mental issues na minsan hindi lang tayo aware na yun na pala yun, or minsan hindi natin ina-accept na yun na pala yun, may self-denial, or ayaw natin may makaalam na iba, or yung mga ganun. So, hindi man ito kasing grabe ng ilang mga issues na pang-mental, or sabihin na nga natin na karamdaman, ay hinihingi ko pa rin ang inyong pang-unawa, hindi lamang sa akin, kundi para sa napakarami pa. Kaysa magkita-kita tayo or makasalubong niyo ko minsan sa isang lugar na para akong laging aligaga, yung laging sinasabi ni Banak sa akin at mga kaibigan ko, bakit? Parang ka nagsusupla doon, bigla mong iniiwan, tapos hi lang, tapos gusto ko na umalis. Umiiwas kasi ako minsan.
So, gano'n lang, ngiti lang. Lalo pa pagka alam kong hindi ako maayos ang suot or may mga ano-ano ko sa mukha, kagaya ngayon, meron na naman. Or maamoy nila ako, o na gano'n, or may maano. Gaya dito, meron din tayo dito na, nakalimutan ko yung term, eto. <laughs> Ayun, meron din tayo. So, kasi pag may magpapapicture, ano ako, conscious ako na baka humawak dito. So, mararamdaman, yung mga ganun. So, minsan pag meron tayong mga idols na feeling natin, eh, huwag agad natin husgahan kasi may mga ganong istorya na unpublished, untold, unknown. Okay po, so I'm sure nakatulong itong aking istorya para maunawaan niyo yung aming sitwasyon o sitwasyon ng inyong mga kapamilya kakilala at yung may connect din natin doon sa mga showbiz personalities or mga idols ninyo, be it in sports or in politics or in music, na hinay-hinay din tayo ng panghusga kasi baka merong mga bagay na ayaw lang sabihin o ipaalam, pero siyang dahilan kung bakit medyo paiwas sila sa atin. Okay po? So, thank you very much. This is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay ang lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.